You have your photo, turn around, let someone else come.
Okay po, thank you everyone!
Thank you, bye-bye.
Thank you.
Kathryn Bernardo at Alden Richards pinagkaguluhan sa Canada dahil doon nakastay at doon ginagawa ang kanilang movie na Hello Love Again. Kaya naman di na nakapagpigil si Direk Cathy na magsalita at paalalahanan ang mga taong sumusugod sa site. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Hindi nga makapagpigil ang mga fans ng KathDen sa Canada at doon nga ay agad nagpunta ng mga ito nang mabalitaan ang location ni Kathryn at Alden. Sobrang dami palang humahanga sa dalawang ito kaya naman hindi nila akalain na mapupuno ang location at magkakagulo.
Wait lang. Guys, okay. Ito yung problem. Siyempre, yung mga taga rito, hindi naman sanay na maraming tao.
Mm-mm.
So ngayon, feeling nila, nadi-disrupt talaga yung peace and quiet uh, place nila. So, irereklamo kami. When they do that, they will make a stop and maybe stop filming. And we don't want that to happen. And I know you understand. Wala rin kayo mapapanood na pelikula pag nangyari yun, di ba? But there, ang totoo, dapat paalisin kayo.
Huh?
But I don't wanna do that.
Mm-hmm.
But we have to meet halfway. You cannot stay out on the streets.
Yes, of
Ito ang location natin, kung pwede bang mag, maging tahimik tayong andito sa lugar na to. And only that, because these are the only two houses that allowed na magstay kayo.
Yes, absolutely.
So if we can be quiet and stay, pero ngayon pa lang po sinasabi ko sa inyo, mamaya pa sila lalabas because I am taking emotional scenes.
Oh.
Pag pinanood nyo ang pelikulang to, pag pinalabas, you will understand me how difficult the scenes are inside, which I can, that's why I cannot make them go and say hi to you.
Yeah.
But I can do that after, but quietly. Otherwise, they will all get mad at us.
Yeah, definitely. Yes.
Okay?
Kahit naman nasa Canada si Kathryn Bernardo, naiisipan pa rin itong magluto na lang ng kanyang kakainin at i-share sa ilang staff na kasama sa bahay niya. Matagal-tagal pa rin talaga ang KathDen sa Canada kaya naman nagagawa ni Kathryn ang mga gusto niya. Nakapag-grocery din si Kath sa Canada na bihirang magawa sa Pinas. Marami talagang talento si Kath at pwede ngang ipalaya dahil sanay talaga siyang magluto at hilig niya ito lalo pag maraming time.
You have your photo, turn around, let someone else come.
At dahil nasa Canada nga rin si Maja Salvador at ang kanyang little family, nagpunta nga rin siya sa taping ng Hello Love Again. Close na close din si Maja kay Direk Cathy at sa ibang cast ng Hello Love Again gaya ni na Jorosh Gamboa at syempre ang star ng Hello Love Again na si Kathryn Bernardo.
Ay, nasa tiyan ka pa lang. Ayaw lang namin makaistorbo.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Ay, nasa tiyan ka pa lang. Ayaw lang namin makaistorbo.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Sobrang nakaka-overwhelm nang lumabas nga itong si Kathryn Bernardo at Alden Richards. Nakita nila kung gaano sila kamahal ng mga netizens o mga fans na sumusubaybay sa kanilang dalawa. Matiyagang naghintay ang mga fans sa labas ng bahay ni na Alden, masilayan lamang ang star ng Hello Love Again. Maraming yung nagsasabing mga fans na taga-Canada na na-starstruck nga daw sila kay Kathryn Bernardo. Hindi nila akalain na very accommodating daw pala ang aktres at hindi pala maarte, hindi rin suplada, at pinauunlakan ang mga nagpapapicture. Pero nakaalalay lamang dito si Direk Cathy dahil talaga naman pag may mga scene, bawal din talaga ang magkagulo, kaya naman nakikisama na lang ang mga netizens.
Isa nga si Jorosh Gamboa sa mga cast ng Hello Love Again kaya naman kasama rin siya sa Canada ni Kathryn. At syempre walang boring moment dahil nga naman talagang napakakomedyante nitong si Jorosh. Inabangan nga talaga ng mga taga-Canada ang paglabas ng KathDen sa kanilang bahay na tinutuluyan doon. At syempre very accommodating naman itong si Kathryn at hindi pala suplada sa personal kaya naman mas lalong nagustuhan ng mga fans. Nakikisama na nga lang ang mga fans para sila ay magtagal sa place kung saan naroon si Kathryn. Minabuti nilang tumahimik at syempre makisama sa direktor na si Kathy para naman sila ay payagang manood ng mga ilang scene ng Hello Love Again. Kitang-kita naman na pagiging gentleman nito ang si Alden Richards sa kanyang star na si Kathryn Bernardo. Talaga naman todo alalay siya noong lumabas sila sa kanilang bahay at syempre dahil nga maraming tao, si Alden Richards ang sumusubaybay at nag-aalalay kay Kathryn.